Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, mga kadakers, ako po'y magpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking uh, channel. Sa lahat ng mga viewers ko po na hindi pa po nakapag-subscribe, uh, paki-subscribe na lang po at salamat sa inyong lahat. Sa mga subscribers ko dito po ay salamat sa inyong suporta sa aking uh, channel. Ako po'y magpapasalamat sa inyong lahat. At sa nag-comment po dito sa akin kung ano ang gamot ng uh, nalumpo, kung ang alagang itik natin ay malumpo, ano ang ginagamot ko. So ganito lang yan ang ginagawa ko mga kadakers. Yung nalumpo, i-segregate lang natin yan. Hindi natin ipasama sa mga kasama niya. Tapos ilagay lang natin sa kulungan or square fence. Uh, kutawan natin ng uh, asukal na yung maskubado, isang kutsara, ihalo natin sa isang basong tubig. Tapos yun lang ang ipapainom natin, tag isang kutsara, dalawang kutsara, at painumin, pakainin natin ng uh, ano, kung mayroon kayong duck layer feeds, yun lang, kahit mga tatlong piraso, lima, uh, every one hour. So ganyan lang hanggang uh, three days makatayo na yan, hanggang three days to four days. Basta alagaan lang siya at papakainin. So ganyan lang ang sikreto natin mga kadakers. Sa hindi pa po nakapag-alam uh, ng pag-alaga, so yan lang po ang ating ginaga ginagawa sa ating mga alagang itik. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Papalabas pa natin yung alagang itik natin. Thank you very much sa inyong lahat. Uh, thank you for watching. See you next vlog.